Ilalagay ito.
Tingnan mo sa ilalim kung naka-T or naka ano yan, naka ptrap. Ah, uh, paikot-ikotin mo lang muna. Ganyan-ganyan mo lang, huwag mo lang yan, oh.
Hindi abot ako.
Silipin namin sa baba, mga insan. Hindi pumapasok yung spring. Tayo. Palabas. Tayo na lang go to. Ay no, sa likod. <laughs> Inaway mo daw, inaway. Ano? Tayo sa ilalim. Hindi makita, nasa loob. Ayan o, nandyan sa loob yan. Ayan yung mga tubo niya, ayan o. Eh yung isa nasa loob yun, hindi, mas hindi makita. Wala, ayan o, tagos o. Ayan, ito yung nasa labas, kitang kita. Pero yung iba nasa loob. Wale.